Guys, ayan, no, DIY lang na nasira kasi yung relay ng ano ng ating air inflator ano, yung ayaw na pumasok, yung ayaw na mag-automatic, nasira yung relay niya no, kaya nawawala yung power niya no. So ang solusyon guys talaga, ang problema yung relay niya na DC ano. So nagpalit tayo ng ano, ang ginamit natin na relay ay itong horn relay ano, yung ginagamit sa mga motor ano. So yan na nga, at gumana na rin siya ano, yan. Naubos na yung timer ano guys. So yan na. Bali ang sakit talaga niya kasi dati, pag nilaglagan mo ng coins, ayaw pumalo yung ano, yung power niya. Walang power dun sa outlet kung saan nakasaksak yun sa ating solenoid guys, kaya hindi siya makapagbigay ng hangin ano. So yun na nga, pinalitan natin ng ano, so titestingin natin ano, saglit lang ha. Hulugan natin. So guys, ito yung ano, no, ito yung nagdala na ng load ano ng solenoid itong contactor. Bali ang nag-activate yan or yung coil niya, yung para ma-activate yung contactor, yung coil niya galing doon sa ano, sa relay para ma-supplyan yung coil ng contactor to 20 volts. Galing siya sa horn relay no. So yan na, pag nagkaroon siya ng power, magkakaroon din, ma-energize yung ating solenoid ano, magkakaroon siya ng contact. So yun lang guys ano, yan ang bagong setting.